Pacquiao ganap na inalis mula sa mga ranggo sa mundo pagkatapos ng error, ngunit hindi ito makakaapekto sa comeback fight. Magpapatuloy pa rin ang comeback world title fight ni Manny Pacquiao kay Mario Barrios, sa kabila ng pagkawala ng kanyang posisyon sa W B C rankings. Babalik si Pacquiao sa edad na apatnapu't anim para makipagsagupaan sa kasalukuyang W B C welterweight champion na si Mario Barrios sa Las Vegas sa ikalabinsyam ng Hulyo. Ang Pilipino ay mas mataas pa kay Yordenis Ugas, na tumalo sa kanya limang taon na ang nakalilipas at nagparetiro sa kanya, isang desisyon na mula noon ay binaligtad na niya. Ngunit inamin ni W B C President Mauricio Sulaiman na nagkaroon ng pagkakamali at ang kanyang pagsasama ay isang pagkakamali. Opisyal na siyang na-withdraw mula sa pinakabagong mga rating ng W B C, at hindi pa rin nakalista sa nangungunang apatnapu ng dibisyon. Ang desisyon ay maaaring maging sorpresa kay Pacquiao, na humahamon para sa sikat na green belt na hawak ni Barrios. Ngunit pagkatapos ng maraming backlash mula sa boxing fraternity, ang W B C ay gumawa ng tamang desisyon sa mata ng marami. Ipinaliwanag ni W B C Chief Sulaiman na si Pacquiao sa huli ay pinahintulutan na kumuha ng shot sa belt dahil sa kanyang maalamat na katayuan. Ang mga regulasyon ng World Boxing Council ay nagpapahintulot sa mga maalamat na boksingero na tumatanggap ng lisensya mula sa isang komisyon sa boxing at pumasa sa lahat ng kanilang mga pagsusulit upang makipagkumpetensya para sa titulo, aniya. Nagkamali kami sa pagraranggo sa kanya bilang limang, at nagdulot iyon ng kalituhan sa media at mga tagahanga, malinaw na sinasabi, bakit siya nireranggo kung hindi siya lumaban. Ang nangyari ay ipinagkaloob ang pahintulot na iyon, pinahintulutan ang laban, at mag-uusap tayong muli sa ikadalawampu ng Hulyo upang makita kung paano ito napunta. Kung tatanggihan ni Pacquiao ang mga posibilidad at maging kampiyon sa mundo sa edad na apatnapu't anim, hindi na niya kakailanganin ang isang ranggo. Kung manalo siya, makikita siyang maging pinakamatandang hari ng one hundred forty-seven pounds division sa kasaysayan nito. Si Barrios ang paborito na panatilihin ang kanyang korona gayunpaman, at nakataas sa icon sa kanilang mga face-off sa ngayon. Si Pacquiao ay mukhang anino ng kanyang dating sarili sa isang nakaraang exhibition return laban kay Ricky Anpo noong nakaraang taon. At bilang resulta marami ang nag-aalala para sa kanyang kalusugan at kagalingan, sa kabila ng pagpasa ng mga medikal na pagsusuri. Ngunit hindi kapani-paniwalang dating karibal na si Ugas ay naniniwala na siya ay magiging isang tunay na banta kay Barrios sa kabila ng kanyang edad. Maaaring ito ay isang lose and lose na sitwasyon. Kung manalo siya, sasabihin ng mga tao, Pacquiao ay matanda na. Kung matalo siya, sasabihin nila, natalo ka sa isang matandang lalaki, sabi niya.
Ang Barrios ay nagsasagawa ng malaking panganib. Nilabanan ko si Pacquiao nang siya ay nagmula sa isang malaking panalo. Kakatalo lang niya sa top welterweight noong twenty nineteen. Sa pagkakataong ito ay mas mahirap. Pacquiao's coming off a four-year layoff and a loss. Makikita natin. Ito ay magiging isang mahusay na labanan, bagaman.